May mga untoward incidents ka na ba or may mga, ah, artista na yung datian
Di po.
Hindi maganda yung treatment sa'yo.
na, na hindi magandang treatment or may nakita ka bang eksena na hindi sa'yo pero sa iba na yung na-disappoint ka na sinabi mo sa sarili mo, "Naku, 'pag sumikat ako, I will never do this."
Mm.
Oo.
Mm, mm. Ah, may mga ilang ano, nakatrabaho po ako na mga mga beterano na rin po.
Oo, tapos?
Ay, beterano.
Na parang sa sa set yes po, yes po.
Huwag tayong magbanggit ng pangalan, ah. Oh, yes.
Sa set po, ano, parang pagkapasok ko, bati binati ko po lahat, ganyan-ganyan. Tapos yes po.
Oh, yan naman dapat talaga, eh. 'Pag baguhan ka, ikaw dapat nagbibigay galang, nagpapakilala ka.
Yes, tama.
Yeah.
Sa lahat.
Hindi dahilan yung sasabihin mo nahihiya ka kaya hindi ka nambati, hindi ka ano, maganda yung magpapakilala ka, 'di ba?
Opo, tama.
Oo. Kunyari, ah, "Hi, T I, hello." Kunyari ikaw
Hello po, ako po.
Oo.
artista, kunyari si Bix veteran, okey.
Wow.
"Hello po, ako po si Jun Lali."
<laughs>
Magbe-bless!
Magmamano ako, magmamano ako.
<laughs>
<laughs> Oo. So, okey. So pagpasok mo, bumati ka, nagpakilala ka, okey.
Bumati po ako sa lahat, ganyan. Tapos, ah, kilala ko po siya kasi beterano, lalaki po.
Oo. Ano 'to, lalaki ba 'to, babae?
And pagka parang tinignan niya lang po ako ng ganyan, tinignan niya lang ako ng ganyan, tapos gumanon lang siya.
Lalaki, oh. Ano yung ti tapos, uh, umano na, bumati, hindi wala man lang, hello, hello, okey iho, ganyan, wala oo.
Wala na, walang bati-bati, eh, pero naiintindihan ko naman po baka pagod lang, baka wala ring tulog, 'di ba? Alam naman natin yung trabaho.
Hmm.
Kaya ayun po.
Talaga?
Pero yun yun
Mm.
Pero kilala namin siya, sikat siya?
Sikat po siya, sikat po siya.
Ah, mga ilang taon siya, mga more or less?
Ay <laughs> hindi ko po alam, eh.
Hindi more or less, hindi naman ano para oo, kasi ta-try namin yung may humula, oo. Hindi, matanda na ba talaga siya, past
<laughs>
Veteran.
fifty or ano?
Mga mga nasa fifty po, gano'n.
Ah, gano'n.
Ah.
So, ah, s um, may ka-love team ba siya dati or uh, what?
Hindi ko na po maalala kung may love team po siya dati.
Ah, talaga.
Pero lagi po siyang mga nasa pelikula, ganyan.
Ah, talaga. So ano na-feel mo?
Na ano, parang siyempre ako nalungkot po ako na parang, hala, parang medyo na parang dapat ba may boundary ako na hindi ko sila kakausapin, ganyan, na ano, yun nga po, eh, yun nga po.
Nagbibigay galang ka lang naman, eh, 'di ba? Yun naman tama, magpakilala, 'di ba?
Yes po.
Pero ikaw, hindi naman naging parang trauma 'yan sa'yo para hindi ka na bumati sa mga iba?
Hindi naman po, hindi naman po.
Hmm.
Parang ano, siya parang isa isa pa lang naman po yung na-experience kong gano'n.
Ah.
And sa lahat po ng na-experience ko na binati ko po, naging magkaibigan po.
Maganda.
Yes po.
Maganda yung, ah, kinalabasan ng mga experience na yun, oh.
Nag opo.
Si Bix din, eh, maganda rin yung experience niya, eh, oo.
At saka ano siya, eh, magalang siya, eh, mm.
Oh, 'di ba the first time maganda experience mo? <chuckles>
Anong experience yun?
Oo, sas ano, sa clinic, charot. <laughs>
Oo.
<laughs>
Uy, pero wala bang pa ano, tingnan natin kung magaling siya magtsismis. Wala bang pa-clue? Oo, para manghula kami ni Vic. Oo, sige na, blind item na naman, walang pangalan, eh, oo.
Clue? Clue? Ah, marami siyang pelikula. Wala, pero wala na siyang pelikula ngayon masyado.
Ah,
Pero
Wala na.
bakit?
before,
Baka ano
Dati meron.
mas mas ano siya active sa T V.
Parehas, eh.
Ah,
Ah, wala.
Meron siya sa T V, meron siya sa pelikula.
pero ngay pero ngayon hindi siya masyado. Baka nalaman nila yung ginawa sa'yo kaya
Wala na po. Ay,
Hmm, hindi na siya
hindi na siya binigyan ng
grabe naman.
oo, kasi nag-attitude sa'yo.
project, oo, 'di ba?
Hindi naman po.
Oo nga, 'di ba? Naku, nag-attitude yan kay John Arcenas 'no, 'wag ng ano yan, eh.
Hindi hindi mo hindi mo ba si oo, hindi mo ba sinubong kay Tyron?